Good morning! For today's video ay i-share ko po sa inyo ang recipe na talong version ni Mama na napakasarap na ensaladang talong. Ito po ay freshly picked from the garden ni Mama. Ang sarap po guys, very organic, no pesticides. Kaya okay lang kung hindi hugasan, no, kasi wala naman itong gi-spray na mga chemicals. At syempre ako na yung nagkudkod, hindi ko alam sa Tagalog, basta kudkod sa amin. <laughs> Suka lang pala ang ilagay guys. Akala ko lagyan ng tubig, kaya nung nalaman ko ito, grabe ang sarap pala. Ito yung ensaladang talong na grabe kasarap na natikman ko. Ang dami ding mga lamas na nilagay ni Mama. Giboiled lang yung talong na ginawa ni Mama ngayon kasi pag iihaw namin medyo matagalan. Pero sabi ni Mama, mabango daw pag inihaw na talong, no, ang ilagay mo dito. Pero para sa akin, sobrang sarap nito guys, kaya itry nyo to. Ang dali lang tong gawin at very healthy pa. Ito na po yung gata na nasala natin, kaya ilagay na natin yung talong at saka yung mga lamas natin. Luya, bell pepper, um, tomato, tsaka sibuyas. Pagkatapos natin ilagay yung mga lamas ay haluin natin at iinit natin ng two to three minutes para maluto-luto yung gata. At finally, ito na po guys, ang sarap at ang bango pa. Kaya tikman na natin.